Kapuso, ginbilin naman nga halit sang El Nino sa mga pananom sa Region sais, naglabot na ang balor sa masobra siyem milyones. Epekto sa El Nino nabatyagan na sang pila ka mga mangunguma sa Negros Occidental. Nakatutok, Eileen Pedreso.
Masobra siyem ka ektarya sang talamnan sang humay sa probinsya sa Negros Occidental ang apektado sang El Nino sa ulihi nga monitoring sang Office of the Provincial Agriculturist. Tatlo ka mga kabanwahanan kag syudad ang pinakaapektado.
May ara kita nga nag-submit, no, ang aton diri nga mga L G U, si Himamaylan, uh, Cauayan and uh, may ara kita nga Isabela. Mga rice field ni siya, uh, amo ni sila ang affected sang dry spell naton.
Kalabanan sa nakita nga halit amo ang paglitik sa duta kag kakulangan sa supply sang tubig halin sa irigasyon. Magluwas sa tatlo ka L G U, may pila pa ka lugar sa probinsya nga apektado. Pareho na lang sa syudad sang Bago nga ginakabig rice bowl sang probinsya. Ang mangunguma nga si Feby nagaproblema sang patubig magluwas sa paglitik sang duta.
Ang tubig hindi ka suspaster sa talamnan.
Suno sa Department of Agriculture six, sa bilog nga rehiyon, mas sobra dos mil ka ektarya sa mga talamnan sang palay ang apektado bangod sang El Nino. Mas sobra dos mil ka mga mangunguma ang apektado ang palangabuhian. Gintumod nga pinakaapektado ang Southern Iloilo.
Ito po yung nagtanim ng huli na despite na advisory natin na magkakaproblema nga tayo sa dami ng ulan. Ito po yung rain-fed kasi. Alam niyo po, ang Western Visayas, mas marami pa rin po ang, ang rain-fed. So ang El Nino po kasi ay pagbawas. Yung pagbawas na yun ay naka-apekto dito po sa southern part po uh, ng ating lalawigan.
Ang danyos naglabot na sa masobra one hundred million pesos. Lauman suno sa D A ang mas lapnagon pa nga epekto sini sa talamnan, ilabi na subong nga bulan sang Pebrero kung sa diin malawig ang tion nga wala sang ulan. Gani panawagan sini sa mga mangunguma, magtanom gid sang alternatibo nga mga pananom kag magpakig-angot sang regular sa Municipal Agriculture Office agud mahibaluan ang nagakaigo nga tikang.
Wala naman po tayong magagawa dun sa uh, natural phenomenon na yan. Pero pwede po tayong maka-adjust kung anong klase ng commodity at kung ano man, anong klase ng mga variety.
Upod kay Ruel Bangoy, Eileen Pedreso. One Western Visayas.